Taguro, kamusta? Nabalitaan mo ba itong bagong video ng Piyesta ng San Juan?
Hindi eh. Bakit? Meron bang bagong video?
Meron! Ito, kitang-kita ang katangahan at kagaguhan, kabobohan ng tao na ito.
Grabe pananalita mo, bangasero ah. Mukhang malala ang ginawa ng tao na to ah.
Grabe talaga, Taguro, napakayabang ng lalaki na to. Eto, panoorin mo yung video na ginawa ko. Makikita ang isang lalaki na lumapit sa isang motorcycle rider. Ang lalaki na ito ay may bitbit na isang tabo ng tubig. Kitang-kita sa video na kahit nakakapote si rider, eh pilit pa rin binasa ng lalaki na ito, na siya namang kinagalit ng rider. Kahit nagalit na si Mamang Rider, etong tao na to, eh talagang kitang-kita ang ebidensya ng pagiging kupal dahil babasain niya pa rin ang rider sa loob ng kapote. Base sa video na to, kitang-kita ang ebidensya na yung lalaki na nambasa eh wala talagang disiplina. Kitang-kita ang pagiging bastos ng taong ito na kahit yung rider eh papasok, eh binasa pa rin niya ng todo. Talagang gumawa siya ng paraan para mabasa niya ang rider. Kaya ang resulta, etong lalaking to, eh binabash talaga ngayon ng todo ng mga netizen. Talagang kaliwat kanang mura ang inaabot nito sa comment section ng video na yan. Eh kasi nga naman, kitang-kita talaga natin na napakabastos ng tao na ito. Hindi talaga maitatanggi na ang taong ito eh hindi yata masyado nakapag-aral kasi hindi nakakaintindi ng tamang sitwasyon. Hindi niya naisip na si Manong Driver eh kailangan pumasok at magtrabaho para sa kanyang pamilya. Kaso ang ginawa niya, binasa niya pa talaga kahit si Manong ayaw niyang magpabasa. Kaya dapat lang talaga na maitigil na ang ganitong tradisyon. Dahil para sa maraming tao, hindi na ito tradisyon. Dahil ito ay kalokohan na lamang na ginagawa ng mga tao. Pwede naman sila mag-celebrate ng kanilang tradisyon na walang piniperwisyong tao. Kaso ang nangyari, matigas talaga ang ulo ng ibang mga taga San Juan.
Hindi ko naman nilalahat dahil marami rin akong kaibigan dyan sa San Juan na matitino. Pero etong taong to, kitang-kita ang ebidensya na walang disiplina. Oh, anong masasabi mo, Taguro, sa video na yan, ha?
Okay lang naman yung ganyan, bangasero.
Anong okay, Taguro? Hindi okay yan. Nang basa sila ng tao na papasok, hindi yan okay, Taguro.
Okay nga lang yan, bangasero. Okay lang yan.
Paano naging okay yan, Taguro, ha?
Okay lang yan. Okay lang yan na tadyak-tadyakan.
Ah, akala ko okay lang sa'yo yung ganyan, Taguro eh.
Hindi ah. Pag sa akin ginawa yan, sipa-sipain ko mukha niyan.
Sisipain mo yan, Taguro, talaga? Hindi ka ba natatakot sa itsura niyan?
Sus, yan lang, bangasero. Subukan niya akong basain, makumataw sa akin yan.
Taguro, kapag pinatulan mo yung lalaki na yan, pagtutulungan ka dyan sa lugar nila.
Sus, pag untog-untugin ko pa yung mga bugok na yan.
Hindi ka ba natatakot, Taguro, sa bitbit nila ng mga tabo?
Yung mga tabo, bangasero, ha? Yung mga tabo, ihampas ko pa sa mukha nila yan.
O ayan, mga kabangas ha, high blood na si Taguro. Kaya sana sa susunod na taon, ihinto na itong ganitong tradisyon kasi wala rin namang kwenta, perwisyo lang.